Ha?
Ah. Sexy mo dyan ah. Sino nagsuot sa'yo niyan?
Natanggal na yung tali.
Nako.
Okay na nga.
Ganda mo dyan sa'yo ah.
Alak mo nga yung tsinelas mo.
Mhm. Sino nagpasuot sa'yo niyan? Ang galing pumili ah. Ganda. Nako.
Baguhan pala.
Malog.
Mahaba yung ano ng likod. Ayusin mo.
Alam mo ba saan tayo pupunta? Nako. Pupunta tayo palengke, ganyan suot mo.
Ay.
Ah. Nako.
Yan talaga. Tumabi ka.
Tama ka, te. Te, oh.
Naku, nasugat na.
Sugat na.
Huwag mo kamutin.
Ta. Alam mo saan tayo pupunta? Alam mo ba saan tayo pupunta? Saan? Ah. Ba't ganyan suot mo? Alam mo ba saan tayo pupunta?
Oo.
Oo daw. Talaga ba? Parang hindi naman.
Hindi ko naman alam yun ah.
Nako. Huwag mo na lang kamutin yan, baka magdugo yan.
Oo.
Ganyan. Ganito mo na lang oh. Hindi ka kasi naghuhugas pag gabi. Tamad-tamad eh. Ba't hawak ka sa kilikili? Hawak din ako sa kilikili mo. Hmm.
Ayaw, ayaw ka.
Bakit?
Uy, sticker, kunin ko yan.
Hmm.
<laughs> Kunin mo yan.
Kunin kita. Bigay na lang kita sa ano, sa polis.
Ay.
Oh. Ayaw ko pala eh. Ay, nako.
<laughs>
Pasaway.
Tita!
Saan?
Ayun na.
Wala. Wala. Oh, uwi na lang tayo. Uwi na lang tayo. Uwi na lang tayo. Oh.
Ow.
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 Likot eh.
Tara na. Asan masakit? Asan masakit? Asan masakit? Umiyak na. Asan masakit? Turo mo. Oh, wala naman dugo eh. Wala naman eh. Tapos wala akong pakarga eh. Tara na. Sai. Nasaan tayo, Sai? Sai. Sai, nasaan tayo? Dito, dito. Dito, dito. Sai. Nasaan tayo? Ito, saan tayo, Sai? Ganda ng bata. Tulog. Tulog ang bata. Aray ko. Oh. Sa palengke na tayo. Ano mabili natin? Buto-buto. Oo. Lagang buto-buto tayo. <laughs> Natulog-tulog. Tulog na. Bye-bye. Tulog na. Ah. <laughs> Tulog-tulugan. Para makarga. Tulog-tulugan para makarga. <laughs>
Ay.
Ayun, yun na. Saan?
Ito? Ito?
Oh. Balik. Ginagawa mo dyan? Balik. Nako. Magbabay ka na. Magbabay ka na. Lupat na cellphone ko. Bye-bye. Yakin. Hmm? Sa sugat mo? Wala naman eh. Wala oh. Go.
Tita, anong ginagawa mo?
Oh, picture mo na picture. Sexy mo dyan ah. Naka. Busy yan, boss ah.